Good morning! Ang ganda ng pwede nating ma-harvest na okra dito. Yan. Actually, may mga na-miss na tayong hindi na tanggal dyan. Mga ilang piraso din ito sa isang puno na pwede natin gawing seedlings yan. Pero ito ay may mga pwede tayo dito makuha ngayon. Gaya niyan. Isa. Dalawa. Tatlo. Meron pa dito. Apat. Aba, ang gaganda ng bunga ng ating long beans, oh. Long beans, literal na ang hahaba talaga. Kita niyo ba? Sobrang haba ng long beans na ating tinanim dyan. Wow. Ang dami pala, oh. Ayan din, oh. Ito din. May dito din tayo pwede makuha. Of course, yan doon sa pinakataas. Ay, aba, hindi makuha. Ayan. At nakakuha na nga tayo. So, damihan natin ang, ang ating makuha. Ang dami ng long beans na ating tinanim. Samahan niyo ako at mag-harvest pa tayo. Ito yung pinapakita ko. Literal na long beans nga. Yan, ang dami, oh. Isa. Tigda dalawa ang bunga. Bunga niya every. Ayan, ito pa. Meron pang ito dito. Yan. Ang hahaba, no? Ito rin. Oh, wow. This is the most longest na pwede rin nating ma maisa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. May pito ka. Good enough na yung pang adobo. Kaya pwede pa natin makuha ito dito. Isa ito dito sa pwede natin makuha. Ayan. Daanan natin ang ating <laughs> ang ganda din, oh. Focus tayo sa okra. Dito yung okra natin na maganda din ang tubo. Kukunin na natin yung pinakamalaki niya. Hindi naman natin kayang ubusin yan. Yan, oh, nakikita niyo ba? Ayan. Ito, sobrang laki. Ayan. At tapos ito din. Mga bigger sizes. Ito, alanganin pa ito. Marami pang alanganin dyan na pwede nating ipabukas for the next day.
Pwede din tayo dito sa green, sa red color natin. Ito pwede pa ba ito? Ito. Ah, ito pwede pa. May isa pa dito. Ano, pwede rin. Ito oh. Ay. Hmm, tigas na pala yan. Yan, along the way sa ating pag-harvest, meron din tayo dito madaming sili. Sobrang labong na. Pero mga sili yan na pwede nating ma-harvest sabay. Ayan oh. Dami pala dito. Ang gaganda oh. Ba, doon pala ang dami oh. Nagpupulahan na lang. Yan, isa yan sa mga okrahan natin dito. Sabay sa pag-harvest natin. Parang mas madami pa ang sili nating nakuha kaysa sa okra. Yan, salamat sa pagsabay at napakita ko naman sa inyo kung ano ang lagay ng ating garden today. Bye-bye and God bless.